Ka, ganito ka attention seeker tong taong ito. Wala tong ibang iniisip kundi ano eh, pa-, pa-, papansin lang talaga, para mapansin lang siya.
Alright. Yan. Magandang araw mga kabatas natin at welcome sa isa ng mga live stream. Mga kabatas natin, itong si Raffy Tulfo nga, di ba, pinagbantaan ho yung buhay ko or he
Kita nyo? Pinagbantaan daw yung buhay niya, siya na naman yung sikat. <laughs> Siya na naman yung oh. Tapos yung pamagat ng capsule niya, Banat By, Coach Oli, Boss Dada, kakasuhan ng D O J, tapos yung topic siya. Ganito ka, ano tong taong to. <laughs> Ganito ka papansin. Sobra, grabe. Hindi ko alam kung saan humuhugot to ng kapal na mukha tong taong to.
wished me death. Sinabi niya na uh, tataob daw ako sa sabog tapos magpapadala daw siya ng bulaklak sa akin. Ano ho? Ngayon, uh, kinontent ko naman na yan kanina. Gagawin ulit natin
Kinontent na ron niya kanina, <laughs> tapos gagawin daw natin ulit. <laughs> Wala bang nanood kaya ang ang tinitle mo eh Banat By, Coach Oli, para sa'yo na naman yung topic. Ginamit mo mga pangalan nila para panoorin ka lang. Antindi mo talaga, Libayan. Mindset talaga, mindset.
mamaya tapos magbabasa ako ng comments, no? Pero dito, ang pag-uusapan natin dito, sinabanat by Coach Oli, Boss Dada, kakasuhan ng D O J dahil uh, sa ano, sa yun nga pag-interview nila kay Bantag. Bago tayo tumungo dyan, mga kabatas natin, uh, death anniversary pala ngayon ni Percy Lapid. Si Percy Lapid, mga kabatas natin, siya yung, yung ano, uh, kritiko rin na pinatay. Okay.
Oo nga. <laughs> Ulit-ulit. Ano ba talaga? Ano ba talagang nasa isip mo? Kanina ka pa. Sarili mo pa rin yung binabanggit mo.
At ang pinagbabantangan nga, pinagbibintangan nga ay si Bantag. Tingnan niyo ito mga kabatas natin.
Musta? Ano yung uh, panawagan ng mga nagpoprotestang grupo dyan sa D O J?
Yes, Aga, panawagan nga ng mga mamamahayag no, na nagtungo kanina dito sa harap ng tanggapan ng Department of Justice, uh, partikular nga sa D O J, Aga, ay mabigyan ng hustisya ang uh, pagkamatay ng radio broadcaster na si Percy Lapid Mabasa.
Yan. Mga kabatas natin, itong si Percy Lapid, pinatay nga siya, no? Tapos anniversary, death anniversary niya ngayon.
Mm, tapos, ano kinalaman ni Percy Lapid kay, ano, kay Banat By, Coach Oli, Boss Dada? Ano kinalaman? Bakit yan ang uh, pinamagat mo? <laughs> Para ano? Uy, Libayan, papansin, pampam.
Itong si Raffy Tulfo, mamamahayag pa naman yan. Tapos syempre, tulad nga ng sinabi ko, marami naman na siyang alagad eh. Dalawa na yung abogado niya na uh, vlogger. Marami na siyang, marami na, maraming Marami siyang pinapa
Alam mo, Libayan, tamang hinala ka lang. Hindi ka papatulan ni Raffy. <laughs> Ikaw nga nagpapapansin dun. Huwag kang tamang hinala. Ikaw lang yung nagpapapansin sa kanya. O, di ba? Tapos, kung ano-ano mga hinahinala mo para kawaan ka. Ano ba talaga plano mo sa buhay?
minuma, minomobilize na tao against sa akin. Bakit kailangan niya pa magbanta sa buhay ko? Why would, why, why would she, why, why would he still wish my death? Na magpapatalo daw siya ng
Akala ko ba, ba't Banat By Coach Oli, makakasuhan tapos buhay mo pa rin yung ano, topic? <laughs> Libayan naman. Di ka na lang nag-artista, Libayan. Ano bang... Siguro ito, nag-iisip na naman ng pondo to. Siguro pondo na naman. Ito tong mindset ni Libayan, pondo naman yung...
bulaklak pag namatay ako. Doon sa, ito, ito yung sinasabi ko sa inyo mga kabats natin eh. You know why that's, that's unfair? Kung, kung, kung kunwari namatay naman ako,
Alin ang unfair? Akala ko ba... Ikaw na naman ba topic? Kasasabi mo lang, nag-live ka na kanina, tapos sarili mo na naman itatopic mo, samantalang iba yung Libayan naman. Aba, magpahinga ka. Bulol ka na nga. Tingnan mo na nga. Lalalalalalala. Libayan talaga.
tapos nagpadala ng bulaklak si Raffy Tulfo sa akin. Yun nga yung sinabi niya, di ba? Parang nangyari dito kay Percy Lapid. Ito bang si Percy Lapid, nung pinatay ba siya, mga kabatas natin, siya ba yung nagluluksa? Diba? And, and to add insult to injury, sabi nga ni Raffy Tulfo, pag namatay daw ako, siya pa daw yung magpapadala ng bulaklak.
E, e di tanggapin mo. E, kung bibigyan ka, pasalamat ka. E, di ba, buti nga, binigyan ka pang bulaklak eh. E, di ba? Magpasalamat ka. Eh, kita mo, kahit na inaaway ka niya, tapos padala ka niya ng bulaklak, di magpasalamat ka.
Ano yan? You're, you're mocking my family kung sakaling namatay ako.
Nangyayari si Libayan, tinan mo yung mata, kilay, tapos pag yung ano, paawa ipe. <laughs> Magaling talaga itong tao. Ito talaga. Diyos ko naman. Alam mo, wala nasa isip ito, pondo na naman. Ito yung mga mindset ito, eh, paawa, pondo, tapos laging siya yung pinag-uusapan. Ano to eh, may balak to eh. Maniwala kayo sa akin. Balang araw nito, kung hindi to magiging barangay tanod, magiging vice consul to. Sigurado yan.
O, tignan niyo mga kabatas natin.
Kasabay ito ng unang anibersaryo ngayong araw sa pagpatay kay Lapid sa Las Piñas City noong October three, twenty twenty-two. Bagamat mayroon na umanong tatlo na nahatulang guilty.
Hmm, gulat pa siya. Oh. <laughs> Magaling talaga ito si Libayan. Gulat ka, Libayan? Magaling talaga umarte dito. Magaling magpapansin. Magaling magpapanggap. Tapos, nangangalap ng pondo. Oh, sa susunod nito, ano kaya balak talaga na itong taong to?
So namatay si Percy Lapid, si Percy Lapid pa ngayon ang nagluluksa?
Pero si Lapid daw nagluluksa. Paano nagluluksa si Lapid? Si Percy Lapid, eh wala na nga. Ay, naku, Libayan. Kung ikaw yung magiging abogado ko, siguro mas kukuha na lang ang mas magpapakulong na lang ako kung yung utak mo yung ano, utak mo lang din ang gagamitin. Diyos ko naman, Libayan.
Hindi naman, di ba?